Anong klaseng sakripisyo ang kailangan mong pasanin para lang maipagtanggol ang mga prinsipyong iyong pinapaniwalaan? Katapatan nga lang ba sa nagluklok sayo sa kapangyarihan upang manatili ka sa posisyon? O sadyang katapangan lang na nag-uumapaw sa iyong dibdib na pinapalakas ng masidhing pag-ibig sa iyong mga nasasakupan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang inialay ang sariling buhay alang-alang sa ngalan ng paglilingkod. Hinarap ang banta ng mga kalaban ng bayan at sinuong ang panganib na hatid ng mga walang malasakit sa kapayapaan. Anupat napagtagumpayan niya ang lahat ng ito dahil ganoon na lamang ang sinseridad at malasakit niya sa mga taong kanyang pinaglilingkuran. Ang kwento ni Governor Roberto Pagdanganan. Ipaglaban mo, bayan ko. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Roberto Mamangon Pagdanganan sa totoong buhay ay mas nakilala din ng lahat sa pangalang Obet. Siya ay isinilang noong ikalabing siyam ng Hulyo taong nineteen forty-six at tubo sa bayan ng Calumpit sa Bulacan. Nagsimula sila sa simpleng pamumuhay noon at ang kanyang tatay na si Juan Pagdanganan ay isa lamang karpentero at magsasaka. Ngunit respetado siya sa kanilang lugar dahil naging barangay captain siya at kalaunan ay naging konsehal ng bayan. Ang kanyang nanay naman ay nagtitinda lamang sa maliit nilang pwesto sa palengke. Sa simula pa lang ay makikitaan mo na si Obet ng kakayahan sa pamumuno. Napakatalinong bata niya at sobrang aktibo sa mga aktibidad sa paaralan. Grade six siya nang matanghal bilang boy mayor ng kanilang bayan. Naging miyembro din siya ng Boy Scout at noong taong nineteen fifty-nine sa edad na trese anyos, sumama siya sa Boy Scout tenth World Jamboree kung saan nakakasama niya dito ang iba't iba pang mga Boy Scout na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Hindi biro ang tibay ng utak nitong si Obet Pagdanganan. Kapwa valedictorian siya nang nagtapos siya sa Calumpit Elementary School noon ding taong nineteen fifty-nine at sa Calumpit Institute noong taong nineteen sixty-three kung saan naman siya nag-high school. At pagkatapos ay kumuha siya ng Bachelor of Science in Chemical Engineering. Naging national president pa siya ng Philippine Institute of Chemical Engineering Students noong taong nineteen sixty-seven hanggang nineteen sixty-eight.
Siya lang din ang kauna-unahan at natatanging naging summa cum laude na nagmula sa kanilang school noong kanyang kapanahunan. Buwan ng Hulyo, taong nineteen sixty-eight, nang kumuha siya ng Chemical Engineering Board Exam at tumapos siya dito ng ikalabing isang pwesto sa pangkalahatan. Simula noon, nagtrabaho na siya sa Unilever P R C kung saan ipinapadala naman siya sa iba't ibang bansa, partikular na sa Europa, dahil nandun ang malalaking kumpanya ng Unilever upang sanayin pa siya lalo at pagyamanin ang kanyang propesyon. Unti-unti siyang tumaas ang ranggo hanggang sa maging senior executive sa nasabing kumpanya. Tumagal siya dito sa loob ng labing walong taon. Kasabay nito, habang nasa Unilever si Obet, nagsasideline din siya bilang professor sa Manuel L. Quezon University sa loob ng labing limang taon at ang tatlong taon ay sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Katumbas din ng labing walong taon niya sa Unilever P R C. Panahon ng martial law noon. Sa patuloy na paglaganap ng kaguluhan sa bansa at mabilis na pagdami ng mga komunista, isa si Obet sa mga volunteer na nangunang nakibaka sa probinsya ng Bulacan para pabagsakin ang gobyerno ng Pangulong Marcos dahil isa siya sa mga naniniwala sa demokrasya. Nang mapatay si Ninoy noong taong nineteen eighty-three, lalo pang bumuhos ang tindi ng galit nito sa gobyerno. Ito ay sa kabila na ang tatay niya na konsehal ng kanilang bayan ay miyembro ng K B L na partido ng Pangulo. Kaya't sa bahay pa lang nila ay napapalaban na siya dito ng diskusyong politikal. Mula sa Bulacan, sumanib si Obet sa iba pang mga kagaya niyang nakikibaka para sa demokrasya sa iba't ibang bahagi ng bansa, partikular na sa Kamaynilaan kung saan naging sunod-sunod ang nagiging pagkilos protesta ng mga tao na na-trigger nga ng pagkamatay ni Ninoy. Hanggang sa maganap nga ang People Power noong taong nineteen eighty-six at nagtagumpay sila sa kanilang mga ipinaglalaban. Taong nineteen eighty-seven, habang binabalangkas ang panibagong pamahalaan, si Obet Pagdanganan ay nahirang at itinalaga ni Pangulong Cory Aquino bilang O I C na gobernador sa Bulacan, bilang tanda na rin ng kanyang pasasalamat sa kontribusyon ni Obet sa pagkakatatag ng gobyerno nito. At simula ng mga sandaling iyon, habang ginagampanan niya ang tungkulin, di malirip na katapatan naman ang isinukli niya sa Pangulong Cory para mapanatili siya sa pwesto. Nang maganap ang unang kudeta sa administrasyon ni Pangulong Cory noong taong nineteen eighty-seven, kasama ang mga taga-suporta mula sa mga tao hanggang sa kapulisan, sina Governor Obet Pagdanganan ang humarang sa napakalaking pwersa ng mga sundalo mula sa norte na tutulak sana patungong Maynila para suportahan ang kanilang mga kabady na nakikipagbakbakan doon.
Pero sa pagharang ni na Governor Obet, hindi na nakalampas ang mga ito sa Bulacan. Hindi man nagkaroon ng bakbakan, hindi na rin nila isinakripisyo ang mga taong nakaharang sa daan habang nakikiusap sa mga sundalo na wag nang sumalakay sa Maynila. Nag-ugat ito ng pagkabigo ng kudeta dahil sa kakulangan ng pwersang nakikipaglaban doon. Taong nineteen eighty-eight election naman, nang muling nanalo bilang gobernador si Obet Pagdanganan nang walang kahirap-hirap. Ito ay matapos umurong sa pagtakbo ang kanyang makakalaban sana. Taong nineteen eighty-nine, sa muling pagsiklab ng kudeta, muling hinarang ni Governor Obet Pagdanganan ang mga puwersang nagmumula sa norte at gaya ng dati, kasama niya ang mga tao na nagsilbing human shield muli sa mga daraanan ng mga sundalo at muling nabigo ang pag-aaklas na ito sa gobyerno. Pagpasok ng dekada nobenta, problema naman sa mga komunista at mga rebeldeng N P A ang pinagtuunan niya ng pansin na noong mga panahong yun ay laganap sa Bulacan. Walang takot niyang hinarap ang mga rebeldeng N P A at nakuha niya ang mga ito sa diplomasya. Dahil sa kanyang paggalugad sa kuta ng mga ito sa mga kabundukan ng walang kasamang militar. Nakuha nila ang loob ni Governor Obet dahil sa pinapakita nitong katapangan at sinseridad sa kanyang mga nasasakupan. At ito ang naging dahilan ng maramihang pagsuko ng mga rebelde, lalo na kay Carlos Capili alias Kabiki na kababayan din niya at ang grupong kanyang pinamumunuan. Naging mabuting magkaibigan silang dalawa nang magbalik loob ito sa gobyerno at binigyan niya ang mga rebel returnee ng mga kooperatibang magbibigay sa kanila ng alternatibong kabuhayan sa halip na humawak ng armas. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang pagkakaibigan na ito ni Kabiki. Isang grupo din silang itinumba ng kapwa nila N P A na hindi sumasang-ayon sa kanilang pagbabalik loob sa gobyerno. Muling nahalal sa dalawa pang magkasunod na re-election si Governor Obet Pagdanganan at naluklok siya sa pwesto hanggang noong taong nineteen ninety-eight. Sa buong panahon ng kanyang panunungkulan, di mabilang na pagkilala, parangal at iba't iba pang posisyon ng kanyang nahawakan. Sa kanyang panahon, unang nagkaroon ng mga industrial park sa Bulacan na pinagtayuan ng malalaking pabrika na nagbigay naman ng maraming trabaho sa kanyang mga nasasakupan. Natanghal din ang Bulacan bilang Cooperative Province of the Philippines, kung saan napakaraming kooperatiba para sa mahihirap na mamamayan ang naitayo nila simula noong taong nineteen ninety-six at tinatayang umabot ito sa bilang na higit siyam na daang kooperatiba na nakapagpasok naman ng bilyong-bilyong asset at income sa kanilang probinsya.
Tinanggap din nila ang Gawad Galing Pook Awards ng magkakasunod na taon simula nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-six. At naitaas ni Governor Obet Pagdanganan ang pamumuhay ng mga ordinaryong Bulakenyo. At napakarami pang pagkilala na hindi na natin maiisa-isa pa dito. Naging national president din siya ng League of Provinces of the Philippines sa loob ng tatlong termino. National President ng Boy Scout of the Philippines at lumalabas din siya sa sarili niyang programa sa mga radyo. Naging author din siya ng mga aklat na naglalaman ng mga programang pangkabuhayan. Pagkatapos ng kanyang termino bilang gobernador, sumubok siya sa national election. Una siyang naging nominado sa pagkapresidente ng bansa para sa taong ilalaban ng kanilang partido. Ngunit naungusan siya ni House Speaker Joe De Venecia na siyang naging standard bearer ng partido nila. Kaya't napasama na lang si Obet Pagdanganan sa listahan ng kanilang magiging pambato sa pagkasenador. Pero nagtapos lang siya dito sa ikalabintatlong pwesto matapos ang halalan. Taong two thousand one, muli siyang nagbakasakali sa pagkasenador pero muling natalo. Ganun pa man, nananatili pa rin siyang aktibo sa gobyerno at humawak ng iba't ibang mahalagang posisyon sa gabinete. Naging sekretary siya sa Agrarian Reform noong taong two thousand three, sekretary ng Department of Tourism noong two thousand four, chairman ng Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee noong two thousand five, at chairman at presidente pa ng Philippine International Trading Corporations hanggang noong taong two thousand seven. Muli siyang tumakbo sa pagkagobernador ng Bulacan sa kaparehong taon ng two thousand seven pero naging magulo ang eleksyon sa lugar nila. Muli siyang natalo pero nagprotesta naman siya sa pagkakataong ito, kasabay ng masakit na trahedyang nangyari sa kanyang buhay. Namatay ang kanyang anak na lalaki dahil sa car accident sa kaparehong taon at kasabay niya ding natalo sa pagka-mayor naman ng Calumpit, Bulacan ang kanyang kapatid na si Monching. At makalipas ang isang taon, napatay pa ito noong buwan ng Mayo noong two thousand eight matapos pagbabarilin ng mga kaaway. Dahilan naman para bigyan siya ng napakalaking security details ng mga pulis. Buwan ng Disyembre taong two thousand nine, nang kinatigan ng COMELEC ang kanyang protesta at idineklara nilang si Obet Pagdanganan ang may karapatang maging gobernador ng Bulacan. Taong twenty ten, nang magpasya naman siyang tumakbo bilang congressman ng unang distrito ng Bulacan. Ngunit natalo na naman siya laban sa congresswoman na si Maria Victoria Reyes C. Alvarado.
Sa ngayon, muli siyang naging miyembro ng National Executive Board ng Boy Scout of the Philippines na minsan na rin niyang pinamunuan. At si Roberto Obet Pagdanganan ay patuloy na naglilingkod sa kanyang bayan sa loob o labas ng mundo ng politika. Anong klaseng sakripisyo nga ba ang kailangan mong pagdaanan para lang masabing iniibig mo ang bayan mo? Ikaw kaibigan, naglilingkod ka ba ng buong puso para sa bayan mo? O naglilingkod ka ng buong kusa para sa iilang tao lamang? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!